Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Martes, Agosto twenty. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso twenty-one hanggang Abril nineteen, Aries. Ang iyong puso ay malapit sa langit, kaya ang langit ay malapit din sa iyo. Ang bawat kahilingan mo ay ipagkakaloob kahit na medyo imposible. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang tres, eight, twelve, twenty-four, thirty-three at ang forty-two. Para naman sa may mga zodiac sign Taurus, Abril twenty hanggang Mayo twenty, Taurus. Hindi natututo ang tao kung hindi siya nagkakamali. Kaya huwag kang matakot na magkamali ka. Gawin mo ang gusto mong gawin at huwag kang matakot. Binabantayan ka ng nasa itaas. Inahahanda ang swerte at magandang kapalaran na ibibigay sa iyo ng langit sa sandaling kumilos ka ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang asul at ang iyong maswerteng numero naman ay ang tres, nine, fifteen, thirty-three, thirty-eight at ang forty-two. Para naman sa may mga zodiac sign Gemini, Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty-one, Gemini. Muli kang magplano ng mga gastusin. Tanungin mo muna ang sarili mo kung tinutupad mo ba ang iyong ipinangako, na kahit papaano ay mag-iipon ka at mag-iipon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gold at ang iyong maswerteng numero ay ang five, seven, nineteen, twenty-eight, thirty-seven at ang forty-five. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo twenty-two hanggang Hulyo twenty-two, Cancer. Bakit mo personal na tinatanggihan ang mga proyektong nagpapaunlad sa iyo? Huwag pagdudahan ang iyong kakayahan at ang iyong lakas ng loob. Magsimula ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang apple green at ang iyong maswerteng numero ay ang one, ten, nineteen, twenty-eight, thirty-four at ang forty-one. Para naman sa may mga zodiac sign Leo, Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two, Leo. Oo, magsasakripisyo ka. Hindi para sa sarili mo, kundi para sa mga mahal mo. Tama ang ginagawa mo dahil pinapanood ka ng nasa itaas. Sa iyong pagpupursige at pagsasakripisyo, patuloy kang mabibiyayaan ng swerte at magandang kapalaran mula sa langit. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang one, four, thirteen, nineteen, twenty-five at ang thirty-eight.
Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Virgo. Agosto twenty-three hanggang Setyembre twenty-two, Virgo. Maikli man ang pinagsa maikli man ang pinagsama-samang panahon. Pangmatagalan ang epekto nito. Yan ang swerteng darating sa buhay mo kahit isang beses lang. Lifetime of good luck ang epekto nito sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang siyete, trese, katorse, twenty-four, thirty-eight at ang forty-one. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Libra, Setyembre twenty-three hanggang Oktubre twenty-three, Libra. Bibigyan ka ng langit ng dalawang Sorry, may nag-message. Bibigyan ka ng langit ng dalawang kapangyarihan, yung ngiti at titig mo. Kahit sinong ngumiti at tumingin sa iyo ay hindi matatanggihan ang anumang iyong kahilingan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang one, six, nineteen, thirteen, twenty-seven at ang thirty-one. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Scorpio. Oktubre twenty-four hanggang Nobyembre twenty-one, Scorpio. Ang bilis ng iyong desisyon ang makakagulo sa inyong relasyon at sa mga nakapaligid sa iyo. Kung bibigla-bigla ka, hindi ka masyadong masasabik at masasaya. Kaya tamang lang, kaya tama lang na magmadali ka. Kahit na anong gawin mo, dahil dyan, siswertihin ka at magiging masaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang navy blue at ang iyong maswerteng numero ay ang four, eleven, twenty-three, thirty-two, forty-one at ang forty-four. Pare naman sa may mga zodiac sign Sagittarius, Nobyembre twenty-two hanggang Disyembre twenty-one, Sagittarius. Tumaba ka dahil namimiss mo ang ehersisyo. Ibalik mo ang dati mong ganda at ang iyong kasiksihan para bumalik din ang magandang kapalaran. Kung mas maganda at sexy ang isang Sagittarius, mas magiging maswerte sila sa lahat ng mga bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, dose, twenty-seven, thirty-six, thirty-nine at ang forty-two. Sorry, sumasakit na naman yung tiyan ko. Pare naman sa may mga zodiac sign na Capricorn, Disyembre twenty-two hanggang Enero nineteen, Capricorn. Kapag malakas ang ulan, tumatagos ang tubig sa mga nasa ibaba. Ganyan din ang dapat gawin sa iyo ng kapangyarihan. Ang iyong tulong ay dapat makarating sa mahihirap. Binabantayan ka ng langit at kapag nagawa mo yon, mas maraming biyaya ang ipagkakaloob sa iyo.
Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang four, ten, nineteen, thirty-one, thirty-seven at ang forty-four. Sorry guys, dinidiinan ko yung tiyan ko, masakit. Para naman sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero twenty hanggang Pebrero eighteen, Aquarius. Isang patak ng ulan ang makakatagpo ng kanyang ginhawa kapag siya ay nahulog sa dagat. Ganon din ang iyong kapalaran. Makakahanap ka ng ginhawa at kaligayahan sa buhay kapag nakilala mo ang isang lalaki o isang babae na maaari mong sundin ang lahat ng iyong mga kagustuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero naman ay ang one, thirteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-four at ang forty. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero nineteen hanggang Marso twenty. Kung paanong pinupulot ang mga ang ng mga nag-aani ang mga butil na nahuhulog sa kikan. Ulitin natin. Kung paano pinupulot ng mga nag-aani ang mga butil na nahuhulog sa giikan, ganoon din ang mangyayari sa iyong karanasan. Isa-isa mong kukunin ang swerte at magandang kapalaran na hindi maubos-ubos. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang one, four, seven, twenty-eight, thirty-four at ang forty-one. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Martes, Agosto twenty.